Mga ka-goodness, maulan ngayong araw na to. Basang-basa ang aming loob. Ayan, oh. Pero wala kang karapatan magreklamo ngayon kasi matagal ang tag-init, Gum, no? So, hindi tayo pwede magreklamo.
Paano ito matutuyo?
Gawa mo ng paraan yan. Mas masarap yung umuulan kasi nung nakaraan, puro init.
Mainit.
So ako, taga-video lang ako.
Ngayon.
Tandaan pag naulan, tipid ka, wala ka aircon, tipid ka sa Tipid ka sa electric fan.
Electric fan.
Ang problema lang, yung sinampay ng asawa ko, ayan. Baka mangamoy. So, gagawan niya ng paraan yan. Ganyan lang mga asawa. Di ba, Gum, no? Pero hindi tayo pwede magreklamo.
Hindi naman ako nagreklamo.
Ah, parang ang biik ko mo. Oink, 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 oink. <laughs> Aba na po ako, my goodness. Ah, sarap matulog na matulog. Ano ang masarap na ulam ngayon?
Ano?
Pag maulan ang masarap, daing na tuyo.
May sabaw.
Oh, pwede rin. Tapos ang pinakamasarap pag naulan, magkulong sa kwarto, Gum, no? Matulog. Matulog tayo, ah. Di ba? Gumanda din yung panahon, yung matagal na hinihingi nating ulan, ayan na, dumating na. So ngayon, wala tayong karapatang magreklamo! Magpasalamat na lang tayo kasi naulan. My goodness, thank you, Lord.